Projects, eh, bubusisiin daw sa budget yung mga flood control because of what's been happening.
Oo, sige. Wala akong problema. But also they have to realize there are two sides to this. Sinasabi yung flood control, talagang na-overwhelm ang flood control natin. May flood control tayo. Marami nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television. Nasaan ang mga flood control? Nandyan ang mga flood control, na-overwhelm lang.
Yung Committee on Public Works and Highways kasi in connection with the budget, yung budget on flood control. So hinahanap nila nasaan yung budget. Sabi nila it's 1 billion a day daw ang budget sa flood control, which is 1 billion a day, that's 6 360 billion a year. So hinahanap
Mga lugar na gumuho ang lupa, no, ngayon lang nangyari yan. Hindi pa nangyari sa buong buhay nila, sa buong kasaysayan ng mga lugar na yon na gumuho ang lupa dahil napakalaki ng tubig. Tapos yung mga nabaha, ganun din. Bumabaha siguro dati, pero hindi ganito kalaki. Nagbago talaga ang panahon. Kaya yung climate change na aming pinag-uusapan ay talagang naging nakikita na natin. Hindi na kailangan ipaliwanag dahil sorry, unfortunately, nararamdaman na talaga natin na sarili natin. Hindi na natin kailangan basahin pa yung mga report o